Mga vlogger. Ayan po si Boss Akie.
Ay!
Napakatibay po pumadyak niyan. Nagwa 140 po ang takbo niyan.
Ay, 140.
Ayan po si Boss Akie, nakahubad pa.
Unahan ko lang yan.
Papunta po kami ngayon ng San Miguel. Ayan, huminto po si Boss Akie. Ayan po si Boss Akie.
Nakatingnan na magbuhat.
140 po ang takbo niyan. Tignan niyo naman po kung magmaneho.
Magbayo.
Ayan o, kung magbike siya. Oh. Ayan po si Syete Kanto. Oh.
Go na.
Ayan po yung dalawa. Oh.
Go na.
Napakatibay po niya si Boss Akie. Oh. Nakahubad pa. Ayun pa si Syete Kanto, nangunguna. Ayan po, mga nagpa-practice po ito mga bata na to, mga vlogger. Sasali po ito sa patatagan. Pumadyak. Dito lang po yan, sa San Ildefonso. Kaya yung mga gusto sumali, mag-comment lang. Ayan o. Intek oh, pumaspas po. Pumaspas po si Boss Akie. Ayan mga vlogger oh. Ayan oh, si Syete Kanto. Bago po ang bike ni Syete Kanto. 100,000 po ang bili sa bike po niya. Si Boss Akie po ang kanyang BMX ay 50,000. Ayan po oh. Ayan po mga vlogger. Ayan oh. Pumaspas na po si Boss Akie. Pumadyak. Sumagad.
Tayo na ito, wala.
Ayan mga vlogger oh.
Ano sa'yo? Tigas!
Nakakalimang oras na po kami. Wala po itong hintuan. Patatagan po ito mga vlogger oh. Oy, nasaldak pa po. Lumipat po sa uno. Dumosdos po ang kanyang bike. Naayos po ni Syete Kanto. Pumabyos. Yan oh, sa sobrang mahal ng bike niya, 100,000 po yan oh.
Ito.
Yan. Yun oh. Okay na ulit oh. Tatakbo na ulit ng 140. Okay, continue na ulit. Continue, continue. Ngayon lang po kami huminto. Limang oras na po kami nagbabike. Walang hintuan. Ngayon lang po kami huminto.
Nangunguna na po si Boss Aki. Napakasarap po dito mga vlogger. Makita nyo naman, oh, fresh air. Walang pollution. Ayan. Ayan, ayan. Tinetesting na po ulit ni Syete Kanto. Ginagamay na naman. Papalo na po yan. Papalo na po sa 120. Napakasarap ng hangin dito mga vlogger. Oh. Yun yung mga kalangitan, napakaganda. Pumaspas na po si Syete Kanto. Ayan, oh, nagulat pa sa atin yun. Nagulat pa sa atin yung baka. Ayan, oh. Oh, ano, kaya pa ba? Sabihin mo kung di mo na kaya. Pwede naman sumuko. Pwede naman sumuko. Ayan po si Boss Aki. Ayan o, rest muna daw, rest. Syete Kanto! Rest muna daw po, sabi ni Boss Aki. Ayan, magdadamit lang po siya. Yun doon po ang pampalakas niya. Nagpugo na po mga ka-vlogger si Boss Aki. Ayan. Papadyak na po ulit. Pumadyak na po ulit tayo. Nangunguna na po si Syete Kanto. Ayun, nasa dulo na. Nangunguna na po si Syete Kanto. Ito po ang mahirap, yung paahon. Ayan o, hindi na po kinaya mga ka-vlogger ni Boss Aki. Yung paahon. Hindi na po kaya ano, pumadyak. Masakit na daw po ang kanyang binti at tuhod. Ayan mga ka-vlogger. Oh. Tinutulak na lang po. Ang malakas po ay si Syete Kanto, nauna na. Ayan mga ka-vlogger. Oh. Hindi kinaya ni Boss Aki ng kanyang BMX.
Ano mga vlogger, oh. Tingnan nyo naman, oh. Pag hindi kaya, pumadyak, bumaba at itulak ang bike.
Ito ba kaya mo?
Yun po ang sagot.
Ito kaya mo?
Yun po ang sagot. Pag hindi kaya. Hindi po kaya. Pag di nyo po kaya, pumadyak na, bumaba at itulak ang bike.
Ito baka kaya mo.
Kamukha ng ginagawa ni Boss Akie.
Hindi kanto, wala na.
Nauna na po si Syete Kanto. Malakas pong papadyak yan.
Ano kaya ko, tapang. Ito mag-ilog tayo.
Yan o.
Ilog na tayo. Libre naman ako eh.
Oh.
Ilog na tayo.
Sige, oh, kaya mo pa bang pumadyak? Ayan na, nasa ibabaw na tayo. Oh, pumadyak na po si Boss Akie ulit. Ay. Taas na po kami mga vlogger. Ayun, pumaspas na naman. Pumaspas na naman si Boss Akie. Ito po ang pinakamasarap. Kapag palusong na po mga vlogger. Pwede tayo makapagpahinga. Oh, kawawa naman mga vlogger yung tuta, oh. Ayun, oh. Inabandona dito yung tuta, oh. Payat na payat, oh. Kawawa naman. Sino kaya ang may-ari ng iniwan doon? Hindi po siya ng konsensya. Namigay lang yung kalsada niya. Kaya mga vlogger, oh, relax na relax si Boss Akie, oh. Oh. Relax na relax. Palusong na tayo mga vlogger. Ay, si Boss Akie, oh.
Hindi, ano mo? Nagtutulak!
Relax na relax, oh. Yan po mga vlogger, oh. Ayan po si Syete Kanto, oh. Namahinga na. Sobrang tagal namin mga vlogger. Ayan, oh, si Syete Kanto.
Matagal na tayo na tayo.
Ayan, oh. Ayan, oh. Hinintay na kami dito.
Oh, tagal niyo.
Okay, dito ko na tatapusin na aking vlog mga vlogger. Thank you.